Dumulog sa CSC o sa Civil Service Commission ang isang teacher kasama ang kanilang Schools Division Superintendent para ireklamo ang pagkaantala ng sweldo ng may 200 mga guro sa Marawi City sa Lanao del Sur. 2 buwan di umanong hindi sumweldo ang mga teacher nang walang investigasyon o due process, ayon kay Teacher Dibatuan. Binigyan lang daw siya ng tseke nung siya'y na ospital. Nag-ambag-ambag na raw ang mga teacher para lang makaluwas sila sa Maynila para maidulog ang kanilang reklamo sa CSC. Ayon pa sa Division Superintendent na si Mona Makatanong, iniipit daw maging ang kanilang MOOE o Maintenance and Other Operating Expenses. Kaya hindi rin di umano makapag-career assessment exam ang mga estudyante.
Nananawagan po kami sa aming mahal na regional governor na magkaroon po sana kayo ng tamang investigasyon. Ayaw po naming masira ang edukasyon ng mga bata.